Xian Gaza nag-live para sabihin ang di umanong dahilan ng hiwalayan nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Is it third party? Is it money?
Eto na! Mars! Ano nang chika natin dyan? Kumapit ka na! <laughs> According kay Tito Boy, kay Boy Abunda na kay ng Panginoon ng show business, no? Ng mga chismisan. Wala na daw yung dalawa. Compare 100%. Hiwalay na daw sila ngayon. Nangyari, naisoli na daw ni Bea yung engagement ring kay Dom. Eto na. Ang tanong ng bayan. Bakit naghiwalay? Ang daming sources eh. Puros mga celebrities pa, artista yung nag-splok sa akin eh. Eto pa lang si lalaki. According sa ating mga sources ng mga kapwa nila artista and celebrities, ha? Grabe palang nauubos pala yung pera ni babae. Pero grabe na daw eh. Lahat na lang daw si babae. Yan ang sabi ng mga artista. Hindi natin alam. Yung dalawa lang talaga nakakaalam yan, ha? Eh, kung tumagal naman pala sila ng ganun yung setup na gumagastos lagi si babae sa lahat-lahat, mapa-travel, travel dito, travel doon, gastos, eh, true love talaga. Eh, kung si babae yung may pera, wala namang mali doon. Gender equality tayo dito. Pero ang tanong, bakit ba talaga biglang naghiwalay kung okay naman lahat? Xian, may third party daw ba? Wala daw eh. Based pa lang sa pananalangin, Tito Boy, may problema talaga sa prenup. Si lalaki pa nga daw ang nag-approach sa nanay ni babae na willing daw siyang pumirma ng prenuptial agreement. Na biglang nagbago yung ihip ng hangin. Na biglang nung magpipirmahan na ng prenup, ayaw nang pumirma ni lalaki. At bakit? Yan ang hindi ko alam. At silang dalawa lang makakasagot niyan at tayo mga marites ay puro espekulasyon lamang.
But these are all allegations ng pambansang Marites ayon sa sources niya. The best sources, of course, ay sina Bea at Dominic lang. But until now, they are both choosing to be silent. Follow poplife.ph because you can't miss out.